Ma'am Dana, maganda umaga po.
Good morning, Manong Ted, D J Chacha. Good morning.
Alright, um, dito ho muna, at first, uh, you know, uh, glance dito po sa isyong ito, diyan muna particularly sa Cagayan. Ano po ang uh, tugon dito ho ng uh, B I dito po sa mga reports na ito, two issues, no? Opo, kapansin-pansin daw ho, hindi naman sa sila po lamang ang tinutukoy, pero marami ang mga Chinese students doon, hindi lang daw ho Chinese, kundi ilan pa hong uh, mga national, pero pinakamarami daw po ay Chinese, at dito po may mga binabanggit na na usaping pangseguridad.
Yes, um, ang nakita po natin sa data natin, medyo mataas po talaga yung bilang ng Chinese nationals doon. Nasa one thousand five hundred po yung bilang doon. Pero karamihan po ng mga Chinese nationals, the bulk of the Chinese students are in Metro Manila. So it's a small percentage of the total siguro ng Chinese nationals all over the Philippines. Pero yung sa usapin po ng seguridad, I think um, it is worth looking at by government intelligence agencies, given that, of course, maaaring kumpleto ang dokumento, they have uh, secured um, the appropriate permits for all, pero baka may ilan na inaabuso yung kanilang mga visa. So, nasa mandato naman po yan ng mga government intelligence agencies na tingnan po kung ano yung mga activities nitong mga individual na ito, kung uh, sila po ay nasa mga areas of uh, concern.
Hmm. Opo, ah, pakilinaw lang sa Cagayan mismo, no? Oo. Ah, ilan doon ang per B I record? Kasi di ba meron naman kayong mga impormasyon?
Yes.
O kung uh, mga, kasi una, di ba nagpaparehistro sila sa inyo, right?
Yes po.
Meron kayong alien registration.
Tama po.
Oo. Ito bang alien registration na ito, regardless kung ano ang estado mo, kung tourist ka man dito o ang iyong visa ay business o estudyante?
Yung registration po natin is only for those with long, uh, long, long-term visas. So yan po ay yung mga estudyante, mga nagtatrabaho, um, o kaya naman po yung mga residente.
Mm-hmm.
For those that are holding tourist visas, they are still, saklaw pa rin po sila ng Bureau of Immigration, but they are not part of those registering. Um, literally register, registering po na may um, A C R I card. Pero nakikita pa rin po natin sa records natin um, because they are still extending their visas, they are still securing permits as necessary.
Mm-hmm. Mm. Oo. So kumbaga kapag yan ay turista, hindi na obligadong iparehistro pa sa B A para dito nga sa Republic Act uh, one nine five zero na Alien Registration Act.
Hindi po. Hindi required ang mga foreign nationals under tourist visa to register, but they are still being monitored.
Okay. Mm. Mm-hmm. Okay.
Yung registration po na yan is in the sense that they um, secure um, their A C R I card.
Mm-hmm. Okay. Sige, so uh, ito muna. So kapag ho naman turista ito, meron din kayong paraan para malaman kung overstaying na itong foreign national na ito.
That's right, Manong Ted. Meron po sa system natin.
Mm.
Makikita natin um, when, when they present themselves or kung mahuli natin sila, makikita po natin sa record kung ano po ang status nila dito.
Mm. So regardless ito, no, Chinese, ang, ang pinakamarami Chinese, di ba, doon sa inyong rehistro muna ng mga alien?
Um, from what I recall po, yes, Chinese nationals. But the arrivals po, in terms of arrivals, Koreans po ang pinakamarami.
Okay, pero uh, dito ho kasi sa impormasyon na aming uh, nakalap, no? So far, ang may pinakamarami, Chinese sa forty-nine thousand five hundred fifty-six, no?
Yes.
Ito po yung nai, uh, sa report ninyo from January one to March one lamang ito.
Mm-hmm.
Oo, pero ang pag binabanggit mo na ang arrivals is mga Koreano, basically mga turistang karamihan dito.
Yes, yes, tama po kayo dyan, Manong Ted.
Mm-hmm.
Um, sa Koreans naman, ang trend niyan, tourist o kaya naman po short extensions for their English courses.
Mm-hmm. Okay, sige, for English courses.
Yes.
Okay, sige. So, kung uh, meron na kayong record ng mga alien na nagparehistro, mga estudyante, meron ka ng ideya more or less mag, ilan ang naandoon sa mga EDCA sites, particularly sa Cagayan?
Sa Cagayan, Manong Ted, meron tayong mahigit one thousand five hundred Chinese students doon.
Mm-hmm.
Um, they are endorsed by um, a major uh, Philippine university doon.
Mm-hmm.
Um, yun po yung mga na-issuehan natin ng student visa.
Okay. Paano ang um, magagawa at humihingi tayo ng pangunawa kung bakit Chinese ang pinag-uusapan dito, ha? Kasi nga hindi lang naman po Chinese ang mga nag-aaral dito, may mga South uh, African nga eh, di ba?
Mm-hmm.
May mga iba't ibang mga uh, lahi.
Tama po.
Pero kasi nga may pinag-uusapan tayong tensyon ano, sa West Philippine Sea kung saan China ang ating numero uno pinoproblema, kaya napag-uusapan ito.
Yes.
So uh, dito, paano malalaman Uh, ano ang papel ng B I sa pag-aalam sa aktibidad nitong mga umano'y estudyante na ito?
Yes, doon po sa prevailing law natin on foreign students, ang B I po ay part ng interagency na nag-a-assess po doon sa mga uh, estudyante, uh, interagency on uh, Interagency Committee on Foreign Students. Ang chair po nito ay C H E D. Kaya ang procedure po kapag ka may foreign national, Manong Ted, na gustong mag-aral sa Pilipinas, um, they are endorsed first by a legitimate school before dumaan po sa C H E D.
Mm-hmm.
Ang C H E D po ang mag-e-endorse sa Bureau of Immigration dito po sa estudyanteng to upang mabigyan po ng uh, kaukulang visa ng kanilang student visa. Once mabigyan po ng visa nito, ang monitoring po ay Bureau of Immigration, of course, when it comes to um, uh, visa compliance.
And uh, kasama po dun sa batas na kailangan po i-forward din yung listahan ng mga foreign nationals ng paaralan na yon sa NICA, sa National Intelligence Coordinating Agency, upang matingnan din po nila kung meron pong mga security concerns.
Mm, okay, sige. So, uh, kapag pinag-usapan na yung uh, compliance nitong mga estudyante doon sa mga uh, requirements para sa kanilang graduation o mga degree, C H E D issue na iyon.
Um, yes, Manong Ted, pero uh, may part din yan ng Bureau of Immigration kasi ine-endorse sa atin ng school yung mga estudyante.
Mhm. Mhm. Mm.
Ang renewal niyan is every semester. Kapag nakikita po ng Bureau na bagsak, kasi meron po tayong certain standards na kapag nakatatlong failures na sila, hindi na po natin ire-renew ang kanilang student visas and they will be ordered to leave.
Mm. Mm. Mm.
So pinapadalhan din po tayo ng kanilang paaralan ng records kung ito po ay nag-aral, nag-aaral doon, ito po ay bagsak at nag-school bukol.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Pag nag-school bukol po, pinapaalis na po natin yan and hindi na po natin nire-renew ang kanilang visa.
At may record kayo niyan, no? Oo.
We do have po yan, Manong Ted.
Oo, kasi nga pag nagkaroon ng formal investigation dito, may record tayo na maaaring maibigay sa mga mag-iimbestiga. Yung binabanggit mo ng mga estudyanteng yan, ano, usual, ano mga profile niyan? Ano mga edad niyan?
Um, karamihan po ito, I think nasa thirties to fifties because ang kanila pong mga courses, I mean the majority po, ah, but this is not um, lahat sila, but the majority are in um, business courses, uh, masteral and doctorate courses. Um, tiningnan po natin on the ground, Manong Ted, um, doon sa paaralan. Ang on-site lamang ay nasa four hundred Chinese nationals. Um, because ang information sa atin na nakalap natin is many of them are in uh, in uh, uh, um, distance pala, distance learning. So they do it online and then they come back to the Philippines once sila po ay mag-graduate na or kung merong documentation or whatever po na kinakailangan sa paaralan.
Say it again, ang, fi- ang present physically sa Cagayan, four hundred plus lang, tapos yung, yung mga humingi ng visa ay nasa China, uh, kumbaga ang kanilang klase ay online lang?
Um, yun po ang nakuha natin na information on the ground. The visa holders, Manong Ted, ang total niyan is one thousand five hundred sixteen po ang na-issue noong twenty twenty-three.
Mm-hmm.
But yung ngayon po na on-site doon po sa paaralan ay nasa around four hundred lamang. Because of distance learning po, yun ang sinasabi ng paaralan.
Mm. Opo, opo. Pero yung sinasabi ho ninyo na bilang na yan na binigyan po ng visa, as in, uh, na- na-check nyo kung talagang iyan ay hindi pumasok sa Pilipinas, yung mga uh, Chinese students?
They cannot secure po their visas kung wala po sila dito, Manong Ted. So it's either, dalawa kasi yung procedure ng pagkuha ng student visa.
Oo. Aha.
It's either they get it from um, the Philippine Post uh, abroad, so ang mga embahada or konsulado natin, papasok sila dito with the student visa already, or they secure it here under the Bureau of Immigration.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Karamihan naman po dito sa mga foreign nationals na ito ay nag-secured sa Bureau of Immigration. Um, even those na na-issuehan po ng uh, foreign post ay nagre-register din dito sa atin sa Pilipinas. So nakikita din po natin yan. So ito pong lahat, one thousand five hundred sixteen, they had to register first um, with their school and then with C H E D, and C H E D endorses it to the Bureau of Immigration for us to issue po the visa.
Mm. Oo, pero physical presence.
Um, initially po, to get the visa, they need to have their, uh, they need to be here because they have to get the biometrics, kailangan po kunin yung A C R I card, kailangan po magpirma and all.
Mm. Yes, oo. Mm-mm.
But they are free po to go out of the country if they have to, if it doesn't, if it, it's not required in their school to stay here um, for prolonged periods of time.
Okay. Ah, ito ho ay mga mas marami ang babae, lalaki?
Um, I would have to get po the data on that. I have not yet checked po on their uh, uh, gender, but I will update you, Manong Ted, dito sa uh, data na to.
Pwede, meron bang mga pagkakataon kung meron kayong datos na yung nakapag-apply ng student visa, eh, eventually nag-retiree visa na rin siya through the Philippine Retirement Authority?
Um, I am not aware po, Manong Ted. We would have to check it isa-isa siguro. Pero parang wala naman po tayong nakikitang ganoong trend.
Mm. <clears throat>
Um, so far po, yung mga nagre-retiree visa are talagang mga bagong aplikante um, sa nakikita po natin.
Mm.
Um, but from the initial checking po nung data, parang wala po tayong ganong trend na nakikita.
Okay, ngayon uh, sa sinasabi mo na merong mga estudyante na bumabagsak, no? And then nakakatatlong bagsak na, hindi niya binibigyan pa ng renewal ng visa at uh, pinauuwi na sa pinanggalingan nilang bansa. Paano mo nam- ano ang masasabi ng B I doon naman sa issue ng nakakuha nga ng degree pero nanuhol naman sa universidad?
Ay, bawal po yun. Kasi ibig sabihin, merong pagkukulang yung universidad and maaari pong tingnan ito ng C H E D. Although this is not siguro under B I already because these are regulations of the school in terms of giving their degrees to um, uh, applicants, whether it be Filip- eh, to, to students, whether it be Filipino or um, foreign national.
Mm-hmm.
But um, that's, that's ano po, that's going to be a problem dahil maaari pong ma-revoke ang kanilang accreditation, yung authority nila to accept foreign students.
Mm. <clears throat>
Kung meron pong mga ganitong issue ng diploma mill, hindi totoo ng mga estudyante, yung ini-issuehan po nila ng mga um, certifications or clearances.
Mm. Okay, may tanong po si Chacha. Mm.
Oo. Yes, Miss Dana, nabanggit nyo kanina, no, na may uh, datos naman kayong ha- hawak at may paraan ng Bureau of Immigration kung paano i-track itong mga overstaying na, no, na mga foreigners dito po sa bansa natin. For example, pagka may isang foreigner na nakita nyo po sa datos ninyo na nag-overstay na, pero yung binigay niyang address eh mali na, paano pong gagawin ng Bureau of Immigration doon?
Yes, kung ang taong po ito ay nakita po natin, person of interest, nakita po na mali ang address, we conduct po a manhunt and investigation upang sundan po. Meron po tayong intelligence division that conducts investigations on the ground. So there are ways po para malaman ng ating intelligence division kung nasaan na, kung lumipat na itong individual na ito at mahanap po ito para mahuli at mapadeport.
Mm, sa datos nyo po, um, malaki po ba yung porsyento nitong mga uh, talagang natatrack ng Bureau of Immigration o mas malaki po yung hanggang sa ngayon mga nag-overstay pero hindi natin mahanap kung nasang lupalop ng Pilipinas sila nandoon?
Well, marami-rami po yung mga nahuhuli natin. Um, I think yung mga napadeport po natin ay umabot sa tatlong libo noong nakaraang taon. Um, very uh, uh, fluid po kasi yung numbers natin ng uh, staying here in the Philippines and overstaying and all of that. Pero yung atin pong Intel division are very active. Ang ginawa po natin ngayon kasi nag-regionalization uh, tayo ng Intel natin. So each region may nakatutok po na Intel na nakikipag-coordinate po sa local government unit, which um, gives information po doon sa mga Intel agents natin kung merong mga uh, kaduda-dudang activities po doon sa kanilang area.
Um, curious lang ako, Ma'am Dana, no? Gaano katagal bago inire-report ng Bureau of, Immig- of uh, Immigration sa mga intels ninyo itong mga nag-overstaying na mga foreigners, not just Chinese, even yung ibang nationalities? Uh, is it, kunwari doon sa datos ninyo, a day pa lang na ire-report na po ba itong mga ito?
Um, um, doon po sa overstaying data natin, we do not look, uh, hindi po yun ang nagiging final basis natin, but more of the activities of foreign nationals. So kasama po yun sa tinitingnan natin, yung records nila if they are overstaying. Pero hindi po yun yung final determination natin because sometimes they might be overstaying for a day or so, but they have valid or legitimate reasons for staying here. They have family, they have um, uh, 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 pending visa applications and things like that. But we look into um, persons of interest that, number one, have been monitored by the Bureau. Number two po, yung uh, nai-report po sa atin ng local government units. And number three, yung mga nai-report din po ng mga um, concerned agencies or yung mga uh, concerned citizens.
Dito po sa binabanggit ninyo na meron tayong one thousand five hundred Chinese students sa Cagayan, na four hundred lang ang physically present na nandoon. Sa ibang parte pa po ng Pilipinas, ganito rin po ba kadami or sa Cagayan talaga ang pinakamadami sa ngayon?
Actually, ang pinakamadami po natin na recorded na mga issuance ng um, uh, student visas specifically for Chinese nationals is in N C R. Um, doon po yung bulto ng mga uh, nai-issuehan natin ng visa, um, mga nag-aaral po dito sa mga paaralan dito.
Oo.
The rest po, paunti-unti lang or uh, a handful compared to the N C R po.
Oo, dito po sa N C R, sa datos po na hawak ninyo, ilan po ang uh, Chinese students na, na mayroon tayo at ilan yung physically present?
Um, for twenty twenty-three po, ang ating data for N C R nasa nine thousand po yung Chinese nationals na nag-aaral po dito in various schools inside Metro Manila.
Mm-hmm.
Um, doon po sa physical presence nila, we have yet to check po doon sa ating records, pero we do have records of that.
Okay. Sige. So, ma'am, uh, kami po ngayon, uh, uh, bago tunghayan tong ilang pang issue, no, na baka meron pong tugon na ang B I, dito po sa report na ngayon, nito pong mga pag-aalala, no, yung sabi nga po nitong uh, si Professor Cabalza, yung, yung bigger picture sa isyong ito ng influx, no, ng mga foreign students, at ang pinakamarami nga po ay mga Chinese na dapat daw ho nating uh, uh, tanggapin bilang isang uh, pagkakataon para maging mag- mapagbantay sa ating pong national security because of experience po ng ibang mga bansa sa mga nag-iispiya. Ano po ang tugon dito ng B I?
Yes, Manong Ted, I, I think, I believe po at the Bureau believes na tama lamang na tingnan po ito kapag ka merong mga areas of concern, mga merong lugar kung saan may mga conflict or may mga concerns po ang uh, national security. Tama lamang po na tingnan natin. Uh, prudence is important pagdating po sa mga ganitong matters. And tayo naman po ay nakikipagtulungan doon sa mga uh, government intelligence agencies para ma-provide po yung kinakailangan data na magagamit po nila sa investigation.
Mm.
Kasi maaari po that a foreign national has all the required documents, but merong kakaiba siguro sa kanilang ginagawa and it's really worth uh, looking into.
Opo. Aha.
Siguro yun na lang, Manong Ted.
Mm. Opo, sige. Uh, sa ngayon po sa record ng B I, anong nationality may pinakamaraming overstaying?
Um, sa overstaying po, um, hindi ko lang na-check yung latest figures natin. But dun sa mga arrest po natin and yung mga na, na dadala po sa ating uh, warden's facility, usually po Chinese nationals yung matataas. But siguro hindi naman namin tina-target yung mga Chinese nationals.
Oh. Mm. Mm-hmm.
Sadyang yun po yung mga nahuhuli namin na mga uh, meron pong mga immigration violation.
O sige, may nagtatanong dito, kailan kayo manghuhuli ng Indian daw na nagpapa five six kasi <laughs> hindi nila malimutan yung nangyari doon sa Sa Region six.
Iloilo.
Oo.
Yes. Yes. Um, meron po, siguro, uh, wag ko lang ma-preempt yung mga operations natin, but it's ongoing po yung ating mga operations.
Mm-mm. Mm-mm. O sige. So ma'am, ito hong nahuli sa Taguig na isang uh, Chinese national po na maliban ho sa mamahaling uh, uh, supercar, ano ho, eh, ang dami niyang hawak na barel. Ito pong si uh, Hai Kiang Su na hindi daw ho ito nahuli naman actually. Ano ho ang estado nito?
Yes, um, nakikipagtulungan po tayo sa um, P N P and N B I about it. Actually, Manong Ted, nung nakita natin yung news tungkol dyan, um, tinawagan na po natin, nakipag-coordinate na po tayo agad sa kanila upang makuha yung information um, nitong mga individual na ito para ma-check po natin sa records natin at makapag-file po tayo ng appropriate cases para kung mag-attempt man na umalis yan or whatever, mahaharang po natin sa paliparan.
Mm-hmm. Mm. So hindi, it, uh, nasaan ngayon ito? Meron ba kayong report kung talagang ito ba ay hawak ng mga otoridad ng mga... Di, kapag ba ganito na foreign national ang hinuli, ano ba ang standard practice dito? Saan ba dadalhin to? Saan ito kukulong?
Um, depende po sa violation. Kapag local law enforcement agencies po ang humuli sa kanila at local violations po kagaya ng mga illegal na mga baril and all. Dito po sa local jails natin hinuhuli. Pero pag immigration po ang humuli and immigration violation po ang nakita, doon po sa detention center ng B I dinadala. Um, kung makita naman po na walang cases to be filed here in the Philippines, but they, uh, the local law enforcement agencies choose to turn it over to the Bureau of Immigration. Um, yan po, may uh, formal process po yan na turnover sa atin uma-, uh, upang maka-file po tayo ng appropriate immigration charge against them.
Sige, so to answer my question, nasaan si Hai Kiang Su? Meron kang impormasyon? Itong twenty-four-year-old na Chinese national.
Um, I have yet to get the information po kasi naantay po namin sa kapulisan po yung full information about their identity.
Okay. O sige, ito namang uh, isang uh, Zhuang Guangdong na nanunuhol po itong mga kasamahan niya rin mga Chinese nung siya mahuli. Meron ba kayo report dito, ma'am?
Manong Ted, nakakakuha lang namin ng report nung sa mga um, online news po.
Mm-mm.
Um, but we have coordinated po with the agencies para makuha po yung details nila kasi kadalasan po marami mga kapangalan iyang mga yan. But we need po the full name siguro and the date of birth and all to confirm their identity.
Mm. Sige. So, hindi ba standard, hindi ba ano yan, standard yan, nanghuli ka ng dayuhan regardless kung nationality o uh, kung kasong kriminal, hindi ba dapat Immigration Bureau agad ang tinitimbrihan nila?
Um, not necessarily, Manong Ted, kasi pinoprocess yan in accordance to um, local laws natin. So, kunwari, um, example lang, may napatay siya.
Mhm.
So, the usual uh, case po, ipafile sa korte, ikukulong sa local um, uh, jails natin.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hindi automatic po na immigration case or ipo-forward ang individual po sa immigration.
Pero automatic dapat ina-advise kayo, di ba? Kasi nga baka meron kayong Interpol uh, connection din to find out kung itong uh, dayuhan ay ano, wanted.
Um, normally po, they seek information from the Bureau on identifying or confirming the identities of the individual.
Okay.
But the turnover itself is not necessary or not um, siguro uh, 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 immediate.
Uh, sige. Mm, mm.
Kasi syempre may mga processing pa po yan kung kailangan pong ikulong yung individual sa local jail.
Opo. Okay, sige. Salamat po na marami, Ma'am Dana, sa inyong pong panahon sa aming programa.
Anytime po, salamat po. Good morning.
Thank you, Dana Sandoval ng Bureau of Immigration.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.